Alright, so ayan mga kasabwat, nasa baybayin tayo ng Real at yan, basa ang kalsada. So magdadaan-daan muna tayo dito. <laughs> Kasi madulas yan. So ah, dito sa video na ito, anuhin natin yung ano, subukan natin yung Y T X na Yamaha kung gaano kabilis. <laughs> Dati ko pa naman nasubukan yung Y T X na yan na uh, hinahabulin, pero hindi talaga ako makabot mga kasabwat. Sobrang tulin yan, lalo na pagdating sa duluhan na. So subukan natin ulit kung kaya nating abutin, kung kaya nating madikitan. Kasi wala eh. <laughs> Iba talaga yung speed ng seventeen na rim. So ang Y T X kasi, ang all stock niyan is fourteen forty-five sprocket, then seventeen ng rim. So di, unlike dito sa atin sa T M X is eighteen ng rim, fifteen forty-four ang stock niya. So ah, ito kasi uh, dumidikit lang to pagdating sa ahonan na. So nakakadikit lang sa pagdating sa ahonan, pero pagdating sa patag, sa duluhan, wala, iwan tayo. <laughs> Pero try ulit natin. Try ulit natin. Yun, oh, ganda ng sceneries dito. Napakaganda ng daan dito mga kasabwat. Oh. Kitang kita yung baybayin dyan sa tabing gilid. Alright, so ayan. Uh, panoorin nyo lang yung video nito. Enjoy nyo yung view. Napakaganda ng view dito mga kasabwat. So enjoy the montage. Alright, let's go. So alright, paunahin natin. Paunahin natin ang ano. Ayusin yung camera ko para kitang kita. Yan, alright, let's go. Bakbakan na.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you Never show. There are the things I want to know. Secrets start.
<laughs> So ayun na nga mga kasabwat. <laughs> Yun, medyo matarik ang ahon natin ngayon. So medyo nag-slow down yung ano natin. Nasa unahan ng Y T X. Yan, pati yung van. Grabe, mas sobrang tarik ng daan na to mga kasabwat. Kaya pag ano kayo dito, pag dadaan kayo dito sa parting Real, so make sure na may buwelo kayo sa mga ahon na to. Or uh, yung sprocket ninyo is talagang uh, pangahonan. Alright, so fifteen forty-four yung acid ko dito ng ano natin, all stock. So yan, okay ba? Una tayo. <laughs> Una tayo sa ahonan. Pagdating sa ahonan talaga nakaka, may lamang tayo ng konti sa uh, Y T X. Alright, so madulas ang daan. Grabe. So, ayun, sana nai-enjoy niyo yung mga view mga kasabwat. Napakaganda ng view dito. Lalo na pag ganitong ano, pag ganitong uh, medyo may ambon-ambon. Alright, so enjoy ulit. Uh, muna tayo, mamaya papaunahin ulit natin siya. So let's go, enjoy ulit sa montage. Alright.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
So kailangan natin maka-overtake dito sa van na to. So hintayin lang natin sa ahon, saka natin bibirahin ng overtake para ka, tayo makabuelo tayo ng ano, ng bankingan na yan. Bibirahin na natin to. Alright, overtake tayo. Then sisinyasan natin si Otol. Op, op. So matarik pa to mga kasabwat. <laughs> Alright, so yun, naka-overtake na tayo. Let's go. Paunahin natin siya, paunahin natin. Alright, kailangan makauna siya. Yun, iba kasi pag tayo yung ano, iba yung challenge kapag tayo nag, uh, humahabol. Alright. So ayun mga kasabwat, ahon ulit tayo. Ayun na. Ano? <laughs> Tarik oh. <laughs> Basta ganito mga kasabwat, kapag bumabagal tayo, ibig sabihin niyan paahon. <laughs> Pag nahiwa na naman tayo, ibig sabihin palusong tsaka patag yun. <laughs> Sa ahon lang tayo nakakadikit.
There are the things I want to know.
Alright. <laughs>
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
<laughs> So ayun, nauna tayo. So papaunahin ulit natin. Inovertaken ko lang tong isang ano, isang grupo na to, itong ano. So paunahin ulit natin. <laughs> Tapos habulin ulit natin. <laughs> Let's go. <laughs> Yan na. So ayun, nandito na tayo sa ano, sa huling tulay. Alright. So ito yung huling tulay pagpawi tayo ng Maynila. Ah! <laughs> Dagag. <laughs> Sabi. Gag. <laughs> Grabe. Puro putik. <laughs> Ito mga kasabwat. Ito pagka ano natin dito, pag-ahon natin dito sa part na to. Op, op, op. Agag. <laughs> Ito na yung huling ahon natin na sobrang tarik. Sobrang tarik nitong ahon na to mga kasabwat. So yan, bibira natin ng ano yan, second gear, then third gear. <laughs> Kaya medyo ano tayo dito. Ah, uh, grabe. <laughs> Ayan o. <laughs> Madidikitan natin yan mga kasabwat, madidikitan natin sa ahon. <laughs> Grabe. Sobrang tarik nito mga kasabwat, sobrang tarik. Tapos kurbada pa. Right. So, madidikitan natin, no? <laughs> At nakakadikit tayo sa ahon. So, ang haba na ito mga kasabwat. Ayan, oh. <laughs> Habang ahon to. Ito na yung huling ahon. Pagka ano nito mga kasabwat, pagka ahon natin dito sa part na to. So, lusong na, dire-diretso hanggang Giant's Peak na. Wala na masyadong ahon, pero bangkingan na. Napakaganda na. So, lusong, pantayan, bangkingan. <laughs> Didikitan natin ang konti. <laughs> Oo. <laughs> Overshoot pa. <laughs> Ah, dito lang tayo nakakabawi sa ano, sa paahon mga kasabwat. Doon tayo makakabawi pagdating sa ano, sa <laughs> ahon doon talaga. Pero pag yan nakabuelo na, na ano, sa lusong na, patag, dulo, wala na. Tutuldukan tayo niya mga kasabwat. <laughs> So sino, sino ba nakapag-try? Sino nakapag-try sa inyo mga kasabwat na uh, humabol sa mga ganitong ano, uh, unit na Y T X? <laughs> So uh, comment nyo kung ano, kung nakalabang kayo. <laughs> Hindi, joke lang. Ah, uh, hindi ko alam ha, hindi ko alam kung sa iba. Kasi uh, mabigat tong si Utol, nasa eighty plus to kilo. Tapos siyempre ang set ng sprocket is pang ano talaga, pang kargaan. So talagang tapos naka seventeen. <laughs> Kaya ako may kagaanan ako kung kung iano sa sa set ng sprocket ko. So wala, kahit anong gawin. <laughs> Wala talaga. So ayun mga kasabwat. So uh, kahon dito, then lusong na, then Jarius Peak. So gahanap kami ng makakainan doon. Overshoot. <laughs> Oops, sorry. <laughs> So ayun, uh, nakakagutom na eh. <laughs> Okay, let's go. Grabe ang kapal ng fog dito, oh. Kahit ano na, kahit hapon na. Grabe. Hirap dito kapag ka mahina ang ilaw mo. <laughs> Hindi ka, kailangan may ilaw kayo pag dadaan kayo sa ganito para makikita kayo ng kasalubong. Grabe, lamig. <laughs> Sobrang lamig. Hindi siya umulan pero yung patak niya, yung moist, bumabagsak kaya malamig talaga. So ito na, palusong na tayo. <laughs> Ito na, iiwanan na tayo dito sa part na to. <laughs> Yan, beberada na naman yan. So yun, ah, hindi na lang ulit tayo sa ano, banking. <laughs> Ayun oh, may raider oh. Unahan natin itong mga to para ano tayo, makabelo tayo sa ano. Wow. King Underbone Raider. Shout out. <laughs> Palusong na tayo. Dulas ng daan. <laughs> Kaya gitna-gitna tayo pag corner tayo. Kailangan maganda yung kuha ng corner. Kasi pag kamali tayo ng corner dito, i-slide tayo. So pagpapasok ng corner, laging gigitnaan nyo. Gilid, gitna, gilid lang.
So madulas tong mga damo na to, baka mapano kayo pag gantong maulan, huwag nyo dadaanan yan. <laughs> Lalo na pag pakurbada, yari tayo. Sempling tayo dyan. <laughs> Ayun oh, marunong na, kundi na lang. Kumukuha na ng corners. Alright. <laughs> Nice, nice. Oop. <laughs> Shortcut. <laughs> Ayos, ayos. Ganda ng ano dito, ng kurbada. Ayun oh. <laughs> Shortcut. Oh, ayan na yung basketball ano. Ayun na oh. <laughs> Op. Ah, mukhang leleya pa oh. Fastest and three. <laughs> Ah, may bola lang nadala eh. Maganda siguro dito pag ano, you know, may dalang bola. Tapos pagka maaga pa ngayon, maaga pa ang maaga pa yung oras, pwede pa maglaro-laro, no? <laughs> Mga Pilipino talaga kahit saan. Basta may semento, kaya ano, lagyan ng ano, court, basketball na. Sa bagay, ano naman dito, bukunti lang naman ng mga dumadaan. Pwede talagang lagyan. Pagka may dadaan, na time out muna. <laughs> Grabe talaga. So, ayun. Ano ka, takbong kalma na muna tayo. <laughs> Makadulas kasi itong ano na to. Madulas tong part na to. Sobrang dulas. So, update na lang mga kasabwat kapag nasa ano kami. Kakain muna kami sa Jolly's Peak. Alright. Ayun na, malapit na tayo sa Jolly's Peak. Ayan, Jolly's Peak na to mga kasabwat. Ayan. Ay, ay, ay. Kain muna tayo. So, daan muna kami dito. Kain muna kami kila nanay dito sa tambayan ko. Dito ako madalas kumain eh. <laughs> Alright. So, kain muna. Then, tapos kumain, biyahe na ulit. Siguradong gagabihin tayo bago makarating ng ano, Manila. So, park lang tayo. So, update ko na lang ulit kayo mga kasabwat kapag uh, biyahe na ulit kami. And kain muna. Op, dulas. <laughs> Park lang, then kain na. So yan mga kasabwat, biyahe na ulit kami. Nag-gloves lang ako. Alright. <laughs> So, ay, salamat busog. So, yun, rektahan na kami. So, <laughs> dito natin malaman. <laughs> Dito natin ma mapag, mapa, makikita kung paano umiyak yung makina natin. <laughs> So, wala na. Kapatagan na to mga kasabwat. Sigurado tutuldok-tuldok na lang tayo dito ng Y T X. <laughs> Ah, yun. Ah, enjoy na lang sa ride. And panoorin nyo lang kung paano tayo sibakin ng ano, ng Y T X. <laughs> So, yun. Ah, hindi ko alam kung saan naabot yung video na to kasi baka malubat yung ano ko, yung aking ano, ah, camera. Para na, basta enjoy nyo lang itong ano natin, montage. Alright, pasok ang music. Let's G!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So ayun mga kasabwat, andito na tayo ngayon sa may Marilaque at ayan, kitang kita natin ang kadiliman. <laughs> At nakita nyo rin, sigurado, panigurado, at nakita nyo kung gaano katulin yung Y T X pagdating sa patag at sa uh, duluhan. So ayun, kaya na lang ang humusga. <laughs> So ayun, talagang wala, matulin talaga siya mga kasabwat, sobrang tulin. So hanggang dito na lang ang video na ito mga kasabwat. Sana nag-enjoy kayo sa view, sa mga montages natin, at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating munting channel. Alright, huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe, and hit sa notification bell para mas updated pa kayo sa mga next na video na i-upload natin. Alright, so wala na masyadong ganap dito mga kasabwat. Focus na lang ako sa sa pagdadrive kasi gabi na. So delicates kapag ka, ano, hindi tayo nag-focus. So yon. And laging tatandaan, mag-ingat sa biyahe and God bless. Alright, thank you sa mga nakaabot sa video na ito, sa pinakang dulo nitong video na ito. Alright, ride, ride, ride safe and peace out.